Sayang guys. Sayang, sayang. Diyan po yung sayang. Ano na? Six. Wow, six five na guys. Si nanalo na po yung anak. Oh. No. Oh. Oh, ano, ano kuya? Oh. Oh. Hello guys, naglalaro po sila mag-ama. Ay. Welcome to my vlog. Busy lang ako guys. four three. Ay, four two. Hindi pala sa'yo yung D J. Kay Papa. four two na. four kay Papa niya. two kay D J. Kaya mo yan, D J. Ganyan lang po ang libangan dito. Yan po guys, ang libangan dito sa Canada. <laughs> Oh. O, sino nanalo? four three na. four, five three na. five three. O, sino nanalo? Ano, ano score na? six five. Ay, six. Wow! Pares sila ng six, guys. Kaya pa ba, D J? Sino kayang mananalo, guys? Abangan nyo na lang sa susunod na video. Oh, ayaw.
Oh, diba? Ang galing, ang galing nila. Malapit tayo para mapanood nyo sila. Ano na? seven six. Oh, tingnan mo yung laban nga, labanan. Final na. Mm. Oh, winner ang kanyang papa. Oh, on na guys. nine six. Isa na lang. Oh, nine seven. Oh, di ba? Ang galing. Yan. Ayaw magpatalo ni D J. Di ba?
Eight eight.
Oh, eight eight na. Nakahabol ang anak. Guys. Yan. Bakit kuya, naninipa kayo? <laughs> Nakikita dito sa vlog ko. Oh. Oh, naninipa yung paa ni kuya, naninipa. <laughs> Welcome to my vlog, guys.
Eight nine.
Oy, makikita niyo na kung sino mananalo, guys. Final. One, two, three, go. Diyan na makikita. Abangan nyo ang mananalo. Op. Ayaw. Hmm. Yan ang labanan. Dito ipasa. Oh, yan. Para makita nyo, guys. Wow! Nanalo! Yeah! Itaas mo ang kamay mo, D J.
Yes, win!